Nanatiling wala pang naitatalang kaso ng pagkalunod ng Tondaligan Beach ngayong buwan ng Marso ayon sa pamunuan ng lifeguard sa lugar. Karaniwan nilang tinutugunan ang mga kaso ng near drowning dahil sa rip current o sabang, pagkalasing at mga batang napupunta sa malalim na bahagi ng dagat. Marami ang mga dumadako ngayon sa lugar para makaligo upang maibsan kahit papanong mainit na temperatura. Ayon kay Ella Oribello, ang team leader ng mga lifeguard, iniiwasan nilang mapunta ang mga turista sa mga lugar na may rip current dahil ito ang pangunahing sanhi ng pagkalunod. May mga nakalagay silang pulang bandila bilang babala sa mga malalalim na bahagi at laging handa ang kanilang mga tauhan na magbigay ng babala sa mga naliligo upang hindi magkaroon ng kaswalidad dito. Sa kabilang banda, inaasahan naman ang mga pagbabago sa Tondaligan Beach para sa nalalapit na Semana Santa at Summer. Marami ng proyekto ang sinimulan na, kabilang na ang mga groundbreaking at pagbubukas ng mga bagong pasilidad upang mapabuti pa ang lugar para sa mga turista.
Uh, sa ngayon, wala pa. Wala pa kaming ano, wala pa kaming ano, ah, naitalang ano, nalunod. Pero near drowning meron kami. Kasi yun nga, ang iniwasan namin yung rip current, yung sabang na tinatawag. Kaya kung nakikita nyo, may mga red flag pa rin dyan sa tabing dagat. Makikita nyo dyan, sign po yan ng rip current. Kumbaga, sabang sa Pangasinan yon. Yan po ang area na malalim. So, nanawa- nananawagan po ako sa lahat ng ating turista, mga bisita, na pag nakita nyo yung red flag, wag na wag po kayong maliligo sa area na yan kasi malalim po yan. Pwede po kayong hatakin ng, ng agos, which is rip current. Ang marami po, marami pong pagbabago. Uh, yun nga, yung mga programa na ginagawa na ating Mayor Belen T. Fernandez, uh, yung uh, ayusin ng One Bonuan Tondaligan, uh, nakaprepare, uh, man, nag, natapos na po tayo sa ano sa sa One Bonuan Pavilion. Uh, yung pagbukas ng One Bonuan Pavilion, and then yung groundbreaking ng MacArthur site, groundbreaking ng C H O Clinic, One Bonuan, and then uh, last Friday, groundbreaking ng ano ng ating skateboarding. And then sa susunod na mga araw, uh, ilulunsad na po yung ating water asset. Nagdagdag po ang ating mayor ng uh, water asset. Dadalhin na po dito yung mga uh, speedboat, jet ski at saka ano, banana boat po. Pandagdag po sa ating mga turismo. Sa playground po natin, asahan po natin na kung inyo pong nakikita yung ating playground, uh, ina at binabaklas na po at aayusin na po kasi may nakatalang uh, budget po sa playground natin.
Sa mga kababayan pa natin.
Sa mga magpupunta po ng uh, Tondaligan Beach, uh, lahat po kayo invited at lahat po kayo ay welcome na maligo po sa Tondaligan Beach. At sumunod lang po tayo sa ating mga ordinansa, sa ating mga pinagbabawal, na bawal po maligo paglasing, bawal po maligo ng ano ng uh, yung mga batang wala pong nagbabantay kasi mostly mga bata nawawala, uh, hinahanap ang mga magulang. Uh, as much as possible, bantayan po natin ma- ating mga anak pag naliligo po.
Para sa programang Kahapon Lamang, Patrol numero singko, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number one in most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!